Batid naman po ng karamihan sa narito po ngayon ang pagpanaw noong Disyembre ng isa sa mga batikang aktor sa mundo ng telebisyon at pelikula, si Ginoong Ronald James Dulaca Gibbs, na mas kilala po natin bilang Ronaldo Valdez.
Pumanaw na po ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez sa edad na seventy-six.
Screen veteran Ronaldo Valdez, also known as Ronald James Dulaca Gibbs in real life, has passed away.
The Philippine entertainment industry mourning the death of veteran film and television actor Ronaldo Valdez.
Sa gitna po ng hinagpis ng pamilya, mga kaibigan at mahal sa buhay sa kanyang hindi inaasahang pagpanaw, lalo pong bumigat ang nararamdaman ng lahat sa pagkalat ng isang video sa social media na kinuhanan ng matagpuan ang nag-aagaw buhay na katawan ni Tito Ronaldo sa loob ng kanyang silid sa kanyang bahay sa Quezon City. Akin pong binibigyang diin ang kabastusan, kawalang konsensya at walang pakundangang mga alagad ng batas na nasa likod ng pagpapakalat ng nasabing video. Plano po ng inyong lingkod na ihain ang panukalang bigyan ng mas mabigat na kaparusahan o kasong kriminal ang sino mang lalabag sa tamang paghawak at pag-iingat ng mga ebidensya sa isang investigasyon. Wala tayong hiling kundi pagtibayin pa ang pananagutan ng ating mga law enforcers na siyang nagsisilbing pangunahing tagatugon sa oras ng ating pangangailangan.